Cheng, cheng, cheng.
Cheng. Ay.
Ang ganda, guys.
全部ちっちゃいでしょ。
で、はい、ぴったりせん。
So, andito kami ngayon sa Alahasan, guys.
いちまんオーバーじゃないの。これだって。
First time ko magkaroon ng BVLGARI na singsing.
Ah.
Abot nga ng singsing.
Totoo siya. Hindi siya M M Bulgari.
Bibili ako ng BVLGARI na singsing pero hiramin ko yung pera ni Bakang.
そんなでき な くて、まあだから、じ、免税じゅうよんまんだから、
Akin na, Kang.
Yaman ni ba? Ni
ごせんえん引きぐらいしかできない。
Mayaman si Kasi. Yan po yung mga bigay sa kanya.
thirteen five na lang. thirteen five na.
thirteen five kalapad?
Oo.
Oh my God, from fifteen. Oh my God, arigato gozaimasu.
Bulgari kasi to, wala akong tindang ganito.
BVLGARI kasi.
Mura yan, di. Kasi maka, ano siya eh.
Oh, sige na. First time ko magka-Bulgari. Akin na, Kang.
Appear na tayo. Si ate na lang.
Oh my God, Zizi.
Oh, that's bulky.
Ayun na, oh.
Wala pa akong BVLGARI.
Ten?
ten. Tapos kuha sa dani pipila ni Bi. Nasugo na.
Ayan, nabasa na yung kamay mo.
Basang-basa yung kamay ko, guys. Tingnan mo yung kamay ko, ha.
Magkano ba?
thirteen kalapad.
thirteen? Ano ko, thirteen
Sugoy ni basa si Mas.
Ano ito?
はい。
Nanginginig ako kasi.
んあ、
YouTube.
Oh my God, first time ko magka-Bulgari.
YouTuber な んですよ。へえ。すごい。
Ubus yung pera ko.
thirteen? thirteen?
thirteen
Guys, mas malaki pa pera ni Bakang sa akin.
うちの宣伝しといてください、宣伝。
Ano, menze?
Send?
あの、なんつうの、宣伝なんていうの。
Menze, may menze na yun?
Sende, ano, parang nag, nag-ano kas kanila, uh, promote.
O promote? Oide, Kawasaki.
<laughs>
Kawasaki, ano, gilid si Mas.
これねね、これ、これ、いくらま、最後な。
Ang mahal naman ano, guys.
え、ちょっと待って。
four million yung Rolex, four million yen.
あ、いやいや。やっぱり 戻ったでしょ。
four times four, sixteen.
えー、に、はい、ぴったり。はい。
one point six million.
May menze na yun?
で、ちょっと貸して もらっていいですか？
thirteen five.
Ayan.
Menze na?
Ayan, tutumati.
fifteen
Ako magtatanggal, baka mag-away tayo. Ah. Ides ka.
Lagi ako dito, dati yung malaki kong hikaw, dito ko fourteen way back ten years ago.
Oh, ides ka. Kazi, thank you.
Oh.
Babayaran ko yung kay Bakang sa twenty-four sahod ko, so.
そう。
Babayaran o siya magbabayad. <laughs> Sinisingil.
Ay, sa, kasi,
I-advance niya lang yun.
O sige, magkano?
deduction na lang.
Magkano yan? thirteen five, di ba? Hinira mo sa kanya.
thirteen pa.
O sige. Asan na yung cellphone ko? Ah.
え、ごめんなさい、時計どれでしたっけ？
Pila sa peso ha?
Oh, pila sa peso.
Ah, sige.
これ、これ、端っこのこれ。
So, so, so.
Di, ten lang kalapad ah.
ten lang hiniram ko sa kanya.
ten lang ta.
ten lang.
Ah, pila sa peso, pila sa peso.
thirty-six ra.
thirty-six.
thirty-six thousand.
thirty-six thousand.
May, may utang na po ko kay Bakang ng thirty-seven thousand, guys.
thirty-seven eh. Goji.
Kasi, thank you so much, kasi.
あ、いや いやいやいや。ろくじゅうさんまんか。
Pumipikit. Huwag kang mag-alala, babayaran ko yun.
もっと大き い方欲しいね、もっと大きい。
いやば。
Kasi ibebe, ibebenta ko tong heart sa pawn shop ko to nabili.
大きいのはね、これ とか、こう いう のこれ ちょっと大きいんですよ、これ。
Ibebenta ko siya. Para mabawi. fourteen thousand bili ko dito eh.
ちっちゃいの、こっ ち がちょっとでかいから。
Ibenta ko siya. Para, hindi pa ako nagka-Bulgari ni minsan ng singsing na gold.
あ、腕 周り。あ、じゃなく て 顔がね。maganda yun.
So, ilalagay natin
あんまり目立ってないでしょ。
そんなことはないですけど。
dito. Kasi ang sikip na, guys, oh.
Diba oh?
Rolex. Grabe yung Rolex. Grabe yung Rolex.
<laughs> Palit po kag Rolex?
Magkano yan? Ay, hindi naman. Ambisyosa na ako masyado.
Magkano, magkano?
Guys, bili na kayo dito sa Kawasaki.
Rokujuman?
いや、ろくじゅうまんちょっときついっすね。
Grabe.
ろくじ ゅうさんま ん
First time ko magkasingsing ng Bulgari. Kasi tingnan niyo yung ano ko, namamaga na siya. Oh. Basang-basa yung kamay ko, Ate Alay. Oh.
ろくじゅうさんまん。
Ito yung nakalagay doon. Tatanggalin ko na to, ibibenta ko. So, ito nabili ko kay mama, itong eye.
No. Gamay siya din, no?
Dito ko ilalagay yung Bulgari.
Dili siya bagay ba, no?
Ano, tatanggalin mo to?
Dili mo ka ng kuan og kamot.
Oh, suotin mo muna. Oh.
Dapat ka ng dako ba?
Asa? Suotin mo muna kasi wala akong paglagyan. Hawakan mo.
Chichay.
大きいのっていうと、ここれとか、こういう男性用の時計とか、こう いう
Oh. Wear this ring as a sign of my utang sa'yo.
じゃあ今度大 きいの。
Ano man?
はい。
Diri di ay.
Para mata mo diri.
Di nga, dyan nga ilalagay yung Bulgari.
ちょこちょこ戻るの。
はい。
Ah, nani kasya. Ayun.
これも大きいけど、これ男性ですよね。
まあそう ですね。
Heart yan.
Ay, it's a sign of love, love, love.
Ano?
はい。
Love, love, love.
Love, love, love. Magkakabulgari na ako na singsing, guys. Ubos na yung pera ko.
Ikaw gaya-gaya ko tumaya ka. Balik ko hatag na ko tumaya.
Maganda yung Bulgari.
At least,
At least ang nabawas sa pera ko.
Balik ko dito.
hindi, at least, kita mo siya yung pinaghirapan mo dito ng
I claim
Mm-mm.
ilang araw. Kita mo.
Tsaka mura lang ang yen ngayon, guys. Kaya mas
Mura ang yen, kaya
Kaya nga
maganda bumili ng mura.
magandang
maganda nga bumili.
Kasi next next month, pag umabot ng four thousand yung yen, mas mahal na yung mga bilihin.
mag-shopping ngayon dito. Mahal na
So three six lang yung yen ngayon. Kazi, thank you so much talaga, Kazi.
Ah, wala yung deduction.
Tapos may utang pa ako sa kanya ten thousand. Tapos itong coach lima libo, fifteen plus thirty-six. Grabe, Kazi. Ang laki na ng utang ko sa'yo, Kazi.
Animal ka kazi.
現地では
<laughs> Deduction na lang.
Ma.
Deduction na lang kasi.
Ma, si Kazi, ma. Deduction na lang daw.
ね、じゅうさんま んです。
Kaya nga, di ba?
そう。
Hmm, kuya wang kazi. Pili mo tan siya. Nada siya sampo.
Na yung sampu.
Meron ako sampu.
Nakaipon na siya ng sampu kasi marami siyang ninakaw sa'yo eh.
あ、ま だあ、まだ。
Oh, wala pala.
あ、じゅうがつにじゅうご。
Thank you sa mga nagbigay sa atin ng mga nag- nag-racket-racket tayo.
Naniwala ako. Naniwala ako doon. Marami siyang ninakaw sa akin.
Oh, arigatou gozaimasu.
Arigato minasan, kumakanta siya, binibigyan siya ng pera, ng bulaklak, parang abuloy nga ang nangyari sa kanya. Di ba bulaklak?
Mga bouquet.
Thank you guys. Isusuot na natin. Oh my God. Oh my God.
Oh,
Cheng, cheng, cheng.
China.
ay, oh.
Oh, oh my God. Ang ganda. Ang ganda guys.
全部ちっちゃいでしょ。もちろんちっちゃいでしょ、ボル
Sobrang ganda.
そうですね。
ガールも。
First time ko magka-Bulgari, tapos fit na fit sa kamay ko.
大きいですね。
May ano sana
Ang ganda
ホ
tayo dito?
oh.
ワイトゴールドはじゃなく、イエローとかピンク。
Grabe ang nakalagay. Bulgari.
Kung dito natin binili yung
Oh my God, nanginginig ako oh.
Kurog-kurog lagi ka.
mas mura.
thirteen kalapad. <laughs> Gano'n yung thirteen kalapad?
May, parang wala kasing box niya talaga.
thirty, mga six, sixty-five.
Yung sixty-five huli oh.
five thousand.
Hindi ah, thirty-six lang yung sampu eh.
Ah, walang box talaga. Mas.
Oh. Ang three times four, twelve.
Ah, ah, ha?
twelve plus thirty-six.
twelve, ah, forty-eight.
forty-eight. Oh my God.
Around fifty.
Asawa ko, hindi ka na makakapagtapos ng pag-aaral. <laughs> Charot lang. Thank you.
Ayaw, sudana.
Thank you, Kazi.
Dapat makapagtapos.
Thank you, Kazi. Uh, dahil sa iyo, nakabili ako ng BVLGARI.
Pwede pa ni diri oh.
はい。
Oh, thank you so much.
はい。
Ubos pera.